Yun, good evening mga idol. Yan. So, usapang RCBC naman tayo. Yun, meron lang tanong sa atin si idol yan sa kanyang problema. Yan, kasi nag-loan daw siya ng ano, tabasahin natin. Hi idol, nag-loan ako sa RCBC Payday pero walang dumating na pera. Pero may lumabas daw nakakaltasan na siya. Yun. So, i-try mo idol na ano, i-balance inquiry yung ATM card mo, idol. Kasi baka kasi yung na-create mong account sa RCBC Pulse ay magkaiba doon sa account number ng ATM mo doon dyan sa na-create mo doon sa RCBC Pulse. May ganong pangyayari kasi eh. Try mo din i-check yun, idol, yung account number ng ATM mo sa payroll mo at yung account number na nakalagay dyan sa RCBC Pulse mo. I-check mo kung parehas sila, idol. Baka kasi hindi. Check mo lang. Yun. So, yun. I-check mo din yung ATM card mo. Kung sakaling magkaiba yung ATM account mo at saka yung account number dyan sa RCBC Pulse mo ay papasok siya doon sa ATM card mo sa payroll account mo. Doon siya papasok, idol. Naka-encounter na rin ako ng ganyan. I-try mo lang, idol, yung mga sinabi ko sa'yo. Sana nakatulong tong video na to. Bye-bye.